Magandang araw po sa inyong lahat mga kasama, mga kapatid. Ang ibabahagi ko naman ngayon ay tungkol sa pagtitimpla, pagtitimpla ng gloss latex na Boysen. Pero ang ginaya, gaya na, ang ginaya namin dito na corolizer ay ang corolizer ng Titan. Bali sa Boysen din ito. Iba kasi ang sipa ng corolizer kaysa sa gloss latex. Pagka natuyo kasi ang tinimpla, tinimpla mong gloss latex ay mas dark sa ginagaya mo. Kaya pag nagtimpla ka, mas light sa ginagaya mo. Gaya ng nakikita nyo, kaya ko tinakpan yan, yung parting sa taas yung maliit na yun, halos matutuyo na siya. Nagkakahawig na sila sa ginagaya natin na kulay. Ngayon ipapakita ko dito kung paano ang technique sa pagtitimpla. Apat na klase ang gagamitin natin kulay: Raw sienna, burnt sienna, Venetian red, at lampblack. Ang titimplahin natin ay gloss latex. Isinalin ko lang dyan sa uh, lagayan ng, pin, ng masilya na yan. Pero ang ginamit ko dyan ay gloss latex na Boysen. Ang tinimpla ko dyan ay dalawang litro lamang na gloss latex. Pagka baguhan ka, kahit isang litro lang muna ang titimplahin mo. Para pag nagkamali ka, meron kang idadagdag. Halimbawa, uh, nabigla mo yung kulay na nilagay mo, pwede mo siyang lagyan ulit ng puti para medyo lalabnaw siya. Uh, parang babalik, uh, parang mag-ano yung kulay niya, maglalight. Kasi pag nabigla mo siya, magdadark yan. Habang nagtitimpla ka, matitignan mo kung anong kulay ang idadagdag mo muli. Ganyan, uh, magsasambol ka na ganyan. Pag nakita mong medyo maputi siya, na parang kulang sa itim, o kaya kulang sa red, o kaya yung burnt sienna, pwede mo siyang dadagdagan. Kaya yung isipan mo, uh, makikita mo yung kulay na kulang dyan. Halimbawa, tinisting mo ulit, parang kulang sa yellow, dagdagan mo ng raw sienna. Pag katingin mo naman ay parang kulang sa Venetian red, dagdagan mo ulit ng Venetian red. Pero konti-konti lang.
Ang mas lamang na ilalagay natin dyan ay raw sienna saka burnt sienna. Bale, yung Venetian red, konti lang, at yung lamp black, lalong lalo na yung lamp black. Kailangan pag naglagay kayo ng lamp black ay konting-konti lang, huwag yung dadamihan kasi mangingitim yung kulay mo. Makikita mo naman sa corolizer pagka tinitesting mo, makikita mo dyan kung parang kulang yung raw sienna o kaya yung parang yellow o parang kulang yung burnt sienna, yun ang idadagdag mo. Pag nakita mo na masyado ng maitim, huwag mo nang lalagyan ng itim kasi mag-iiba na yung kulay, hindi mo na siya magagaya. Kaya habang nagtitimpla ka, konti-konti lang ilalagay mo, tapos haluin mo ulit para makikita mo kung ano pang kulang na kulay. Gaya niyan, hinalo mong mabuti, tapos titignan mo ulit kung hindi na sila lalayo sa kulay. Kasi pagka natuyo ang gloss latex na tinimpla mo, magdadark pa yan. Kaya pag magtimpla kayo, halimbawa, yung, yan, yung kulay na ginagaya natin, huwag natin gayahin yung ganong katingkad na kulay. Dapat yung timplado natin, yung timplada natin ay mas light ng konti. Kasi pag natuyo ang gloss latex, magdadark pa yan. Ganun lang mga kasama ang technique sa, sa pagtitimpla ng pintura. Please don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta sa aking channel. Ingat po tayong lahat.